Kakatapos mo lang tumakbo.
Huh?
Basta, basta.
Bakit tumakbo?
Kakatabi mo.
Sabihin mo na lang, Riz.
Pero mamaya mo...
Kakatapos ko lang tumakbo.
Tumakbo. Op! Tapos, dot, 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 dot. Oh. Pwede bang magpahinga sa puso mo? Ah!
Inad na ako ni A J! Ano sasabihin ko, Sob?
Basta i-chat mo! See you tol na lang.
See you, Tom na lang. Ingat ka dyan palagi.
Ingat ka dyan palagi. Gago ba?
Uy! Shh! Huwag mong babae!
Sob!
Bawal nga maingay! Bawal nga maingay dyan, ganda!
Uy, natutulog yung anak ko.
Ito, ito!
Ito, natutulog oh.
Uy!
Oh, tapos kato kayo ng kato para kabaliw.
Ang lasa! Ang cute!
Ano ba yun? Doon nga tayo sa ano, huwag tayo dito.
Sob, eh.
Di, gigisingin pa si ano eh.
Gago, kakatulog lang nung anak ko. Ako nagpatulog dyan.
Patay ka. Ito.
Patay ka, putik ka.
Lintik ka. Halika doon tayo sa baba. Doon tayo sa... Eh, grabe makakatok.
Yung ay, magising si Baby Stacy.
Kala mo walang bata eh.
Putik ka.
So,
Bakit ba masaya to? Mamaya natin masabihin yun.
Ang kulit, ang kulit yan, Sob. Ang kulit yan. Ayaw sabihin sa amin kanina pa.
Ah, oh, ba't kayo nagtatawanan?
Hindi talaga, hindi talaga. Mahal mo, mahal mo.
Oo.
Ay! Ay!
Uy, mahal, mahal mo, mahal mo. Yel, Yel, mahal mo, mahal mo.
Liga, liga, liga.
Ah!
Pakipot! Putang ina mo, mahal mo, mahal mo si B-Boy. Yok!
Sige, dyan na kayo.
Bye-bye.
Bye! Tara, tara.
Bossing talaga itong dalawang to.
Oy, lumabas ka muna kayo. Uy! Ba't ka nagpapailot kay P J?
Bossing, bossing, oh.
Labas.
Baka may silbi.
Labas. Labas. Lumabas ka. Lumabas ka. Ikaw din, Kalabaw.
Tigas talaga nito.
Dito, dito lang tayo. Labas ka, Kalabaw. Labas ka, Kalabaw.
Doon. Talaga, P J, yaman.
Sige na, sige na. Sige na, Baw.
Yaman, yaman.
Labas na. Sige na, lumabas ka na.
Labas
Aray, aray.
Sige na.
na, labas na, labas na.
Okay lang.
Na.
Okay.
Nice, nice, nice. Nala.
Ano ba yung sasabihin mo? Sige, pwede tayo mag-ingay. Anong sabihin mo?
Sob, inad na ako ni A J!
Huh?
Inyo!
Huh?
Oh, Sob, legit yan. Refresh mo pa, refresh mo pa.
Ay, gago!
Eh, eh, oh, oh.
Ayun o.
eighty-nine K followers.
Response sabay delete.
Ay! Wag, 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 wag.
<laughs> Confirm mo, confirm mo, i-confirm mo.
Na!
Upo, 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 upo.
Uy, Sob, uy! Chat ko ba?
Upo.
Chat ko, chat ko.
Chat mo. Chat mo, chat mo.
Chat mo. Ano sasabihin ko?
I-chat mo.
Na!
I-chat mo. I-chat mo.
Ano sasabihin ko, Sob?
Basta i-chat mo. Message mo na.
Ano sasabihin ko, Sob? Ayoko mamaya, di ako...
Hi.
Oh.
Hi.
Ay!
Hi ang unang mini-message sa babae kapag gusto mo siyang pormahan sa chat. Hi.
Hi, matik yan, hi.
Hi.
Ay!
Iyan. Yan, chill.
Baka di naman ako reply Sob.
Magre-replyan ka niyan. O kung sinin ka man, okay lang, at least nag-hi ka. Oh, oh di siya sinisin. Ini-inbox lang siya. Wait ka lang.
Te, hawakan mo, hawakan mo.
Ano yun?
Chat sa akin si Aris.
Anong sabi?
Hi daw. Ano re-reply ko? Re-replyan ko ba?
Oo, reply mo, sabi mo, hi.
Hello na lang. Hello. Ayan, ayan.
Lagyan mo smiley.
Wag! Baka sabihin, kinikilig ako.
Ayan na!
Oh, oh.
Ayan na! Ah!
Anong re-reply ko?
Chill, chill. Wait, wait, wait. Nag-iisip tayo.
Bisa mo suba, may nag-aantay eh.
Ah, wait. Shh. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba?
Yan! Tama, tama,
Tama, tama, tama, tama.
Kumain ka na ba?
tama. Kumain ka na ba?
Yan! Yan, yan. Nice.
Uy, nagsin, nagsin, nagsin.
Oh.
Ayan, ito, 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 ito na. Ito, nag-type na siya, nag-type. Kumain ka na ba? Oo, eh. Ayan. Ika, ay, dagdagan natin.
Ikaw ba kumain ka na?
Bakit? Eto ah, mga kawingman, bakit siya magchat-chat kung kumain na rin siya? Interesado!
E.
Interesado! Ito na si Ares. Concern! Concern! Okay.
Concern!
Concern yan sa'yo. Reply ka ng, kumain ka na ba?
Di pa.
Yun na na.
Oo! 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 Oo, kumain na ako. Oo, kumain na ako.
Oo, kumain na ako.
Wait.
Meron pa?
Wait lang. Kailangan matuloy yung convo niyo eh.
So, bilis!
Wait!
Nag-aantay eh!
Chill!
Wait lang, huwag may pressure.
Kalma.
Anong ulam mo? Anong ulam mo?
Uy, uy, pwede, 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 pwede. Pwede, pwede.
Ulam mo?
Yan, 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 yan. Anong ulam mo?
Ayan, nag-reply na siya uli, nag-reply na.
Ang bilis mag-sin, G. Ang bilis mag-sin, mga kawingman. Ibig sabihin, gusto ka.
Gusto na.
Gusto ka.
Ganun ba yun?
Ganun yun.
Nakaabang sa chat eh.
Ganun yun. Kayo, mga kawingman, kung nagugustuhan niyo yung tao, di ba? Mabilis din kayo mag-reply, di ba?
Oh.
Matik, matik yan, Sob.
Ano bang ulam natin? Di ba isda?
Oo.
Isda. Isda.
Ay, oh, yun na! Isda lang naman. Kayo, ano ulam niyo? Ah! Wala tayong ulam dyan eh. Ano na lang, mag-imbento na lang tayo. Malunggay! Malunggay!
Malunggay, malunggay, malunggay. Healthy yun, healthy.
Malunggay!
Malunggay.
Malunggay. Tapos, lagyan mo ng ha, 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 ha.
Ah.
Tapos, kahit di ka naman natatawa. Dot, dot, tuldok, tuldok. Tapos, um, wait.
Hindi naman ako mukhang nag-aantay ng chat, di ba?
Halata.
Ay, halata. Halata ba? Ay, malunggay, ha, anong gawa mo? Ano sasabihin ko? Wala naman.
Okey na yun.
Okay na yun. Ikaw, ano gawa mo? Ikaw, anong gawa mo? Ayan. Dagdagan natin chat. Baka parang ang cold naman natin sa part na yun, di ba?
Oo.
Ikaw, anong gawa mo?
Okay. Anong gawa mo?
Oh, oh.
Sabihin mo, kakatapos mo lang tumakbo.
Huh? Bakit?
Basta, basta.
Bakit tumakbo?
Kaka sabihin mo, pero mamaya mo,
Sundin mo na lang, Luis.
Kakatapos ko lang tumakbo.
tumakbo. Up! Tapos, dot, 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 dot.
Oh.
Pwede bang magpahinga sa puso mo? Ah!
Nasa, nasa puso mo.
Kakatapos ko lang tumakbo. Pwede bang magpahinga sa puso mo?
<laughs> Ano ire-reply mo?
Pwede naman. Basta dala ka lang ng unan mo. He he he. Na, ayan, shy, ayan. Kunwari nahihiya.
<laughs>
Pwede naman.
Pwede naman, basta dala ka lang ng unan mo.
Wait. Um, ayoko ng unan. Gusto ko, ayoko ng unan, gusto ko, ikaw ang kayakap ko.
Uy! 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 Pwede, pwede, pwede. Galing mo, Sob. Ang galing mo talaga.
Tapos may kiss mark.
No! Gago, bakit may kiss mark?
Ayan, ayan, te, nag-reply, ayan. Ayoko ng unan, gusto ko ikaw ang kayakap ko. Uy, nag nadouble ano pa? Pwede naman. He, he, he. Yan, kasi yung mga ano eh, yung dapat anong pabebe tayo, hindi yung walang...
Ayan na. Ah! Pwede naman!
Ano daw, ano daw, ano daw, ano daw?
Pwede naman, pwede naman. Hey, hey, hey.
Pwede daw, pwede. Pumayag, pumayag.
Kailangan lumayo muna tayo sa mga pick-up-pick up lines. Kailangan lumayo muna tayo sa mga ganyan. Tanungin mo kung kailan siya pupunta dito.
Yan, yan, yan.
Yan, yan.
Kailan ka babalik kila kila Butchik?
Uh, kilabot.
Kila Butchik. Kailangan may ibang topic na tao. Yan, para para hindi niya mapaghalataan na na nilalandi mo siya.
Yan, yan, yan.
Yan.
Diba? Kumbaga parang concern ka sa kanya.
Ang, ang galing mo talaga. Ang galing mo ah. Ang galing mo ah.
Kapag halata
Huwag halataan ka ah.
professional.
Kaya baka pag may nililigaw kayo, i-hire niyo ako.
Oy!
Ayan, nagta-type.
Ano sabi?
Nagta-type. Wala pa. Ito naman, napaka-excited naman to.
Ah, wala pa.
Kailan ka babalik kala Butchik? Baka bukas. Ayan, sabi ko baka bukas.
Bakit bukas?
Kasi kailangan ko siya makausap eh.
Yan, kailangan hindi muna top, out of topic muna sa inyo. Para ngayon, magiging interesado siya na, ah, hindi na pala ganun si Ares. Mabait na pala siya.
Mm.
Concern na rin siya sa ibang tao. Di ba? Tama, tama. Ayun o.
Mm.
Baka bukas kasi kailangan din kita makausap.
Uy!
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 Bakit naman?
Ano yun?
Sabi mo, about son. Ay, wait lang.
Uy, kalma, kalma.
Yun, nagchat pa siya, nagchat pa siya.
Gawin ko rin.
Hindi kaya sasagutin ka na?
Uy!
Hindi ka, ako lang ha.
Uy! Uy! Uy!
Ako lang. Hindi kaya, uy, see you Tom. Ano yun sabi yan, mo? See you Tom na lang, ingat ka dyan palagi.
See you, Tom, na lang. Ingat ka dyan palagi.
Gago, my kiss!
Uy! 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 May kiss! May kiss! May kiss!
Okay, okay. Reply ka.
Ano sasabihin ko sa may kiss-kiss na siya eh?
Reply ka. Um, huwag mo i-kiss, gago ka.
Ay, hindi kasi nakalagay lang eh.
<laughs> Ano lang, um, okay, okay. Tapos, okay, um, baka naiistorbo kita.
Okay. Baka naiistorbo kita.
Alam kong busy ka.
Alam kong busy ka.
Ingat ka pagpunta bukas.
Ingat ka. Pagpunta mo.
Tapos, um, God bless.
Oh.
God bless.
God bless.
God bless.
God bless. God bless. God bless. God bless.
Okay, send.
Saan?
No! Mga kawingman, mga kawingman, ano kaya sasabihin ni A J, no?
Yo.
Hmm, nakaka nakaka-intriga yan, Sob ah.
Hindi nakaka-intriga yun, oh. Tignan mo yung chat nila, oh, yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Hi, hello, kumain ka na ba? Hanggang dyan, oh. Tapos di na siya sinin.
<laughs>
<laughs> Ano kayang sasabihin ni A J, mga kawingman?
Hmm.
Abangan.